Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang sundalo ang nasawi sa engkwentro laban sa New People's Army sa bayan ng Laur, Nueva Ecija kahapon, October eight. Nagawa pang maisugod sa ospital si Private First Class Sher Nelson Casayuran, ngunit idineklara ring dead on arrival matapos mabaril sa bakbakan sa pagitan ng mga tropa ng eighty-fourth Infantry Battalion at ng mga miyembro ng N P A sa Barangay San Fernando. Naganap ang operasyon kasunod ng pagsusumbong ng mga residente sa presensya ng hindi bababa sa sampung armadong rebeldeng nananakot sa komunidad. Nilinaw din ng seventh Infantry Division na hindi totoo ang kumakalat na balita na apat na sundalo ang patay at pitong sibilyan ang sugatan sa nasabing engkwentro. Ligtas umano ang mga naipit sa bakbakan at hindi pa tiyak kung ilang rebelde ang nasawi. Kasunod nito, nagkansela na ng klase sa lahat ng antas sa pampublikong paaralan sa Laur ngayong araw, October nine. Pinaalalahanan din ng mga lokal na manatiling kalmado at alerto at kung may kakaibang aktibidad na napapansin, agad na isuplong ito sa otoridad. Simula Nobyembre, magbabalik ang libreng sakay sa EDSA Bus Carousel maging sa mga traditional at modern jeepney ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B. Sa anunsyo ni L T F R B Chair Teofilo Guadiz the third, muling iimplementa ang libreng sakay sa ilalim ng Service Contracting Program ng pamahalaan. Hinihintay na lamang daw ang one point three billion pesos na pondo mula sa Department of Transportation o D O T R. Bukod sa EDSA Bus Carousel, magiging libre rin ang pamasahe sa modern at traditional jeepney na nakapag-consolidate na. Dagdag pa ng ahensya, uunahin sa libreng sakay ang mga commuter sa Metro Manila. Tumaas ang bilang ng airline passengers sa unang siyam na buwan ng taong twenty twenty-three, ayon sa Manila International Airport Authority o M I A A. Base sa datos mula sa M I A A, nasa higit thirty-three point seven million na ang kabuuang bilang ng airline passengers mula Enero hanggang Setyembre ngayong taon, mas mataas kumpara sa higit thirty point nine million sa total passenger volume ng nakaraang taon. Tumaas din ang bilang ng international at domestic flights na pumalo na sa higit two hundred six thousand ngayong taon. Kaugnay nito, patuloy ang inobasyon ng pamunuan ng M I A A para tiyakin ang mas ligtas at maginhawang pagbiyahe ng mga pasahero. Grand winner ang Manila Clock Tower Museum sa katatapos na M G M twenty twenty-three A V P Museum Competition ng National Commission of Culture and the Arts o N C C A. Tinalo ng kauna-unahang Clock Tower Museum sa bansa ang iba pang local government museum sa Pilipinas sa kompetisyon.
First runner-up sa kompetisyon ng Cagayan Museum and Historical Research Center, habang second runner-up naman ang Museo ng Makati. Nabatid na ang Manila Clock Tower Museum na ginawa at natapos noong nineteen thirty ay idinisenyo ng isang Filipino neoclassical artist at architect na si Antonio Toledo. Ang Manila Clock Tower ay matatagpuan sa Manila City Hall, Padre Burgos Avenue, Ermita, Manila. Bukas ito mula Lunes hanggang Biyernes, ganap na alas diyes ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Naantala ang formal na pagbubukas nito sa publiko dahil sa pandemya, subalit noong Oktubre twenty twenty-two, formal itong binuksan sa publiko at inilunsad ni Manila Mayor Honey Lacuna bilang major tourist attraction at historical landmark. Para sa Kidlat News Update, Renz Linon, nag-uula.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.